Dito na tayo. Bibili na tayo. Okay guys, dalawa tayo ng lagayan. Mukhang marami tayong bibilhin. Magkano?
Oo,
Yan din. Can open. Piliin mo, baka yung makatulad ng nakuha natin, hindi maganda. Yung can opener. Ayan, Bing, oh, mga lagayan ng ano, canister.
Can open. Sino ko yung listahan?
Kunin. Ikaw. Kahoy yung takip niya? Kahoy.
Hindi, may ano.
Ano kasi yung, ano na yung pag matagal na, Bing, nag-iiba na ang kulay. Yung mga ganyan. Di ba nakita mo yung sa atin? Yung mga ganyan, na may mga seal na ganyan, pahabang tumatagal, nagkakaroon ng ano yung takip niya. Ito, oh, bowl, oh.
Pero mga 100 lang, no?
Ikaw. Kaya lang kahoy nga yan, di ba? Ayun, ang bowl, oh, may takip. Set na siya, Bing. Mas maganda pa nga yung mga gantong mga bowl, eh. Kaya lang, hindi ko alam kung magandang klase ba siyang mga bowl. Daming mga bowl. Bowl set. Oh, lagayan ng ano.
Pwede na lang kaya.
Lagayan, Bing, ng ano, oh, rice. Bing, oh, lagayan ng rice, Bing, oh. Ilang ang laman lang nito. Ayan, mas maganda pa yung mga ganyan. Ay, ganun din eh.
Kasi,
12.
Ano? Ito ice cube oh.
Ano yan? Malalaki.
Oh.
Oo nga, no.
Mahal ito.
Kaya pala, jelly. Maganda yung sinasabi ni kuya mo, na stainless siya. Yung ilalagay.
Ito yung mga tao rin sabi.
Ay, oh, ayan na pala eh. Ako nawalan ako ng ganito eh. Beng. Yung sa akin.
Para ba sa mainit to?
Patingin, tingnan mo ka kung pwede.
Sa mainit ba to?
Tingnan mo, basahin mo.
Ayaw, sa mainit to.
Lagay mo ng tissue, Beng. Pang roll.
Ayaw, kailangan ko rin yun.
Ano? 250.
Ito ano.
May kahoy niyan eh. Ito na lang.
Ay, ito kailangan ko to. Lagayan ko ng mga skincare ko. Ayan. Towel.
Ayan o, ayan o.
Ah, lagayan ng napkin.
Lagay ng napkin yan. Ayan o. Pillow. Ayan. Ito yung ano oh. Hotdog oh. Yan, malapad.
Bathroom na bathroom.
1.9.
Pero okay lang kahit isa.
Ikaw, sa'yo naman.
Ito yung gusto ko ito yung
1,900. Ayun, meron pa oh.
Kaso sobrang kapal.
Ayun pa oh. Pili ka.
Parehas lang.
Ayan oh, marami pala dito memory ano eh. Ayun, 3,000 to oh. Mamahal pala ng memory. Yan, maganda yan. Oh, yan na lang.
1.5.
1.5 yan. Oh, maganda naman. Ito. Pero mas maganda siguro to. Mabigat-bigat siya eh. Tsaka nakabalot. Ayan naman, nakabalot naman pala siya eh. Sa'yo naman yan eh. Ikaw ang gagamit eh.
Ang kinakaya niya?
Pili ka na na mas maganda. Ayan oh. Ayan, ayan ang kunin mo.
Ang gusto ko kasi may black eh.
Ayan ang kunin mo oh. Nakaano pa oh. Ay, unan pala yan. 1-1.
Ba't yun? Ito yung
Ano to, original? Ah, hindi. Local lang pala. Yan, maganda.
Mga artificial ano.
Kala ko totoo.
Eh, parang gusto ko ng mga ganito. Pero sa
Oo nga eh. Hindi, yung isang kunin mo, yung sabi ni kuya mo, kumuha ka na ng original.
Ayoko. Mahirap mag-alaga ng halaman. Wala akong oras.
I-sprayhan mo lang yun eh. Yan oh. Ayun oh. Beng, ayun Beng. 490.
Ah.
Let's go. Ay na tayo. Ayan oh, ang dami kong nakuhang candle oh.
Ako sobra na ako sa bago.
Bukas na. Ayan, Bing oh. Flower base mo. Oh, ayan, mas maganda yan kasi nakakasinga. 290 lang siya, Bing. Maliit lang siya.
Kuha na yun eh.
Ah, meron na. Ah, kompleto na pala yun. Yung lilipatan mo, kompleto na siya. Ayan, buti hindi siya masyadong maraming tao. Buti Bing, hindi masyadong maraming tao. Ah, dito pala sa baba, pag mga bibili ka ng mga ano. Ayan, yung mga heavy, mga heavy na. 250 lang. Ito ang mga sapatos. Saka tsinelas.
Kasya ba yun dun sa...
Di baka meron ditong water kettle. Ay, wag na pala.
Parang kailangan ko nga nun.
Hmm? Ayan, oh, ba't mga tsinelas pagpasok ng ano, doon na ilapag yung mga sapatos.
Kasi parang walang lagayan dun.
Wag mo nang ipapasok doon sa loob ng room. Pagpasok ng pinto, ilagay mo na doon sa may anuhan. Kaya nga eh, ayan oh, 60 oh. Ikaw lang naman eh, dalawa oh, sa ilalim, pwedeng lagyan din. Ayan, mag-book na tayo ng sasakyan. Pauwi na. Ayan guys, uwi na kami. Pauwi na.